What's up, Bieros? Kapicture ko ngayon yung worth 7 million na motorcycle dito sa may Ilagan City. At itong nag-iisang Honda Monkey sa Pilipinas. Tara, Bieros, samahan niyo akong puntahan itong motor show dito sa may Ilagan City. Nakarating na nga kami dito sa may registration area at nakilala yung mga organizer. Marami din palang nag-register dito mula sa iba't ibang probinsya. May mga big bike, may mga underbone na mga motor. Pangalawang beses ko pa lang pala pumunta sa mga ganitong event. Bali parating pa lang yung ibang participants. Tapos may mga followers din na nag-abang at nagpa-picture. Maraming maraming salamat sa inyo, mga boss. Bukod sa motorcycle, meron din pala silang car show dito. At ito naman yung mga naabutan kong sports car. Siyempre, dahil bibihira lang ako makikita ng mga ganito dito sa Isabela, hindi ko pinalagpas yung magpa-picture. Bukod sa mga sports car, meron din mga classic. Tapos umagaw ng attention ko yung jeep na to. Sabi ko nga sa sarili ko ay kung may pera lang ako ay magbibuild kaagad ako ng ganito. Nung August 6 pa pala yung event na to, medyo natagalan ako kasi natambakan ako ng mga videos. Mga ilang saglit lang ay dumating na rin si Dudut YT. Shoutout sa'yo, Brad, isa sa mga mababait kong kaibigan na vlogger. Nagdala rin pala siya ng entry niya dito. Talagang napakagaling gumawa ng comedy content tong si Boss Dudut. Dito nga ay nagsidatingan na rin yung mga ibang participants, nanggaling pa sila sa iba't ibang lugar. Tapos meron din akong nakitang for sale na big bike dito. Tapos napapicture din ako dito sa may Z1000. Naalala ko kasi si Boss Reed for Speed. Idol ko talaga yon pagdating sa motovlog. Nakasama ko rin pala si Miss Yelo sa event na ito. Maya-maya lang ay dumating na rin yung mga trike. Ito yung mga tricycle na napakaangas na may malakas na speaker. Ito talaga yung pang-champion para sa akin. Itsura pa lang ay panalong-panalo na. Ito pala yung sample ng kanyang tunog.
This is one piece of Alicia Isabela.
At meron din pala tayo mga followers dito na sumali. Two times pa lang silang sumasali at two times na rin silang nagcha-champion. At alam nyo bang 500,000 na yung gastos niya dito kasama na yung motor. At itong kanyang Pro Arm ay worth 50,000 na. Habang tumatagal nga ay parami na ng parami yung participants. At dumating din pala yung isa sa mga idolo natin pagdating sa hosting at saka vlogging, si Matapang na Asawa. At andito rin yung mga supporter ko na mga taga Malalam. Dito nga ay nag-group picture muna kami kasama yung ibang mga vlogger. At in-interview din ako dito ng My City of Ilagan. At andirito rin pala yung mga tropa at followers natin mula sa Cabagan, Isabela. Shoutout sa inyo, mga boss. Bumisita rin pala ako sa kanilang community center at marami din pala tayong mga followers dito. At shoutout din pala kay boss na taga-subaybay din ng Notchie Vlog.
Shoutout pala sa Honda ADV Club dito sa may Isabela.
At dumating na nga itong Morgan Roadster na worth 7 million. First time kong makakita at makalapit sa worth 7 million ng motorcycle. Ito ay 2023 model at nanggaling pa ito ng Germany. At meron din dito yung Honda Monkey na bibihira sa Pilipinas at nagkakahalaga ito ng 280,000. Shoutout din pala sa kaibigan namin at kapwa naming Ibanag na si DJ Kara.
Shoutout.
At dito nga, nagsimula na silang mag-ingay at meron pang mga nasunugan. At hindi ko na pala naabutan yung mga awardings dito kasi may lakad pa ako. Maraming maraming salamat sa mga organizer ng motor show, lalong-lalo na kay Sir Sherwin Baloga. Pagkatapos nga namin magpaalam ay umuwi na rin kami. Maraming maraming salamat sa inyong panonood, Bieros. Huwag niyong kalimutan mag-like, mag-comment at syempre share ang ating video ngayon. Mabalo!